Isa naman sa mga pangunahing layunin ng Building Bagong Cauayan o BBC Team ay ang pagtutok umano sa mga isyung kinakaharap ng Cauayan City tulad ng matinding problema sa trapiko. Sa isang press conference, sinabi ni Retired Police Major Orly Lelina, kandidato para sa Sangguniang Panlungsod, ang mga hakbang na kanilang ipatutupad upang masolusyonan ang problema sa trapiko. Ayon kay Lelina, ilang rason sa pagbigat ng daloy ng trapiko ay ang mga lubak-lubak na kalsada, kaya't bahagi ng kanilang plano ang pagsasaayos ng mga daan upang maging maayos ang daloy ng mga sasakyan. Ibinahagi rin niya ang isang hakbang na isinusulong ng BBC Team ay ang paghihiwalay ng mga motorsiklo at mga SUV sa mga pangunahing kalsada upang mas mapadali ang daloy ng trapiko. Bukod sa mga hakbang ukol sa trapiko, nais din ng BBC Team na tutukan ang problema sa basura sa lungsod kung saan planong magpatupad ng mga proyekto at programa sa mas epektibong pangangalaga sa kalikasan at tamang pagdispose ng basura. Samantala, sinisiguro naman ni Lelina ang kanilang mga plataporma at adbokasiya ay magiging konkretong aksyon kapag sila ay nabigyan ng pagkakataon na maluklok sa pwesto.
iFM News.